Mas kami. Hindi nga sila makalapit sa KimPau eh.
Ikaw naman tiktik, ma.
Tayo parang nakalapit sa KimPau.
Hindi lang nila alam. Ay, hindi pala yung tita.
Okay guys, good morning.
Ba't
Kaya nga eh.
Here's our shirt from, ano,
Sino ba to? Kay Paolo?
Sa nakakalusaw mong
Fruity. Mm.
Tita, ah, ito yung walang pangalan na
ganda.
Yan, we have we have Kim.
media. Yan, Paris yan.
We have Marshall nakalagay sa likod.
Media.
We, we have Pau.
Tita, ito din sa'yo.
May pabaso ka pa?
Ayun na yung kanila, eh, tag-isa sila. Bibigay ko kay Kim at kay Pao.
Naku, baka mabasag yan. Bibig, hindi mabasag.
Lalagay sa paper bag, bibili ako sa Robinson.
Ah.
Malapit ba ang ba- Robinson dito?
Ang ganda ng bawa, tita. O, tingnan mo.
Mabuo.
Buong buo siya. Tapos andito yung tatak ng Kim Pao.
Okay, ito yung tag, ano, yung nagtaggawa ng i-promote mo naman sabihin mo kung ano yung mga ano.
Hi! Ano?
Sabihin mo kung ano yan.
Anong promote?
Promote mo.
Dapat pag isuot mo yan, Kim.
Baka may magpagawa.
Um, ikaw nga, ikaw na.
Ako magbenta.
Ay,
Mama, oh.
Kaba, di ba ako siya?
Buti may, buti may mga t-shirt siyang prop of the long. Kasi ito kasi kahit saan mo gamitin.
Hindi po, tita. Inano niya talaga dun sa gumagawa.
Bumili siya.
Ah.
Bumili.
Dalawa yung option. We have the white and the black.
Kasi ito kasi masarap isuot. Eh, yung, yung isa nag...
Mainit.
Init.
Ito ang
Ang ganda sa ano,
Ito,
malambot.
no?
malambot siya.
Malambot, lambot, lambot ah.
Malambot, parang puwet ni Danilo.
Malambot, parang kipay ni Miss Oscar.
Oscar.
Dito si Miss Oscar.
Ang ganda yun.
Naku, huwag mo akong
This is
Ay, ito ba yung tita
umaano.
for...
papagawa niyo ni kay Tina, ano?
Nagmi-meeting.
Ah.
May mini-meeting
Kay
This is for Archie na.
siyang ano for project.
Tita, ito pa sa'yo to.
Yan, yan, yan.
Ayan.
Order yan, ah.
Hmm.
Ito kay Kinita to.
Kimi. Kimi. Kimi.
Kay
Yung 40 ni...
Paulo.
Kemi Kemi.
Paulo.
40 ni Oscar, ni ano yan.
Kim. Ay!
Nahiya naman ako may media. Diyos ko naman to.
Hindi, pag, pag, pag wala si Miss Edith bukas, aanohan ko na lang siya ng ganito, Kim.
Ay, te, okay lang ba sama ka namin sa video?
Oo naman. Ano yung binili?
Para meron din siya.
Shh!
No, tita, no?
Mag-hi ka naman sa mga KimPau, Miss O.
Ito kay, ano.
Miss O, mag-hi ka naman.
Mamaya magka-swimming kayo. Pagbaba niyo, suot niyo yan.
Hello po.
Let's picture kayo sa swimming pool.
Ay, wow, picture kami sa baba.
Miss O.
Hello po.
Okay, nag-hello na siya.
Ito po yung mga ano, ano,
Uy, naka-live ka ba?
Para perna.
Hayop.
Para pernalia.
para sa mga mga sa team live kung pupunta kami, ayan po.
XL.
Yan po. Diyan lang magpapapicture sa yun.
Ito po ang punong abala po si Miss Jane Romano.
Si Jing po yung ano, recruiter ng talent agency.
Hi! Aray ko.
Recruiter ng KimPau.
Ay, Diyos ko.
Marami na po siyang kinita.
Tapos meron pang Sharon na ano, ng mga ganito.
Charing.
Ayan po yung si anong presidente ng KimPau po.
Opo. Niwala.